Wala. Maragitnit. Maragutnot. Wala. Ayaw tumuloy. Palit tayo battery kasi nalobat yung battery natin. Ganun talaga pag ano sir, overuse ano?
Oo.
<laughs> Eh si sir, yung suki natin taga palit ng battery. Yan, nakabit ko na yung battery. Ayan, umilaw na siya. Pina-charge ko lang muna. Ayan, nakakabit na. Pina-charge ko, pina-charge. Start natin, start. Start to start. Try natin. Ayaw talaga. Wala na. Yan o. Wala na, bagsak. Ayaw na, mag-ano na, piyok na, piyok. Wala, naka-off naman yung mga ilaw niyan. Wala. Maragitnit. Maragutnot. Wala, ayaw tumuloy. Ayaw tumuloy. Wala. Ayaw na. Ayaw talaga, ayaw na tol. Kaya ano lang ulit. Start ko.
Wala, ganun ang boses. Maano lang, oh. Wala. Ayaw na tumuloy, ayaw na. Kaya palitan na naman. Bilis, 6 na buwan lang. Sakto talaga, 6 na buwan. August 4, isang buwan. Ay, August ano na ngayon eh. <clears throat> September na eh. August 4, isang buwan. Oh, 6 na buwan nung August 4. Eh, ano na yan? August 30 na. Grabe ang bilis sa battery nito. Palitan natin ang battery nito. Ano naman yung di tubig. Wala, ang bilis. Nakatatlo na to sa akin. Ganun talaga daw mga Mirage. Wala tayong magagawa. Ano naman natin yung battery natin eh. Oh.
Bablog ka ulit.
<laughs> Hindi, ano na natin. Palit tayo battery kasi nalubat yung battery natin. Ganun talaga pag ano sir, overuse ano?
Oo.
<laughs> Eh, si sir, yung suki natin taga palit ng battery. Kaya <clears throat> mabilis na siya pag nalubat, automatic. <laughs> Palitan natin, eh, ganun talaga pag ginagamit, nalulubat yan. Bago, dati ito pula. Ito yung gamit ko dati, yung dilaw na medyo tumagal na kunti.
Ito mga 8 mahigit.
8 buwan mahigit. Ito, 6 lang oh. Ganun talaga pag may edad na siguro yung sasakyan. <laughs> Mana na sa may-ari. Kakaedad na. Marami ng sakit lumalabas. <laughs> Mana sa driver, marami ng sakit.
Sa ating puso wag kalimutan si Kuya Ombao, ang inspirasyon sa buhay. Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa brother. Puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.